At sa punto pong ito, pag-usapan po natin ang update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lang sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, nagtatag po ang ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng isang tanggapan na magbibigay ng proteksyon sa mga kabataan dahil sa pagtaas po ng mga kaso ng online child sexual abuse at exploitation. Sa Executive Order Number sixty-seven na nilagdaan po ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nakasaad ang pagbuo ng Presidential Office for Child Protection o P O C P. Layo nito na maproteksyonan ang mga bata laban sa physical at mental distress. Alam mo, Dayan, maraming na-report na mga ganitong pang-aabuso sa mga kabataan, mm-hmm. lalo na nung panahon ng pandemya, no? Ginagawang mm-hmm. nung ilang mga talagang mga magulang, eh, ginawang pagkakakitaan yung kanilang mga anak kung saan uh, naglalabas ng mga video nito online at uh, may kapalit na uh, kapera mula sa mga banyaga, no? Sa datos po ng P S A, batay po sa pag-aaral, ang mga nakaka-experience po ng sexual abuse o some form of molestation, pagdating po sa mga kalalakihan o mga kabataang Pinoy, sa mga boys po, yung mga batang lalaki, twenty-five percent under age of eighteen. Habang sa mga batang babae naman po, under age eighteen, eighteen percent. Mantakin mo, sa buong populasyon natin, nasa thirty percent yung below eighteen years old.
Nakakalungkot ano, at nabanggit mo kanina no, na parang minsan sa loob pa ng bahay nangyayari, yung mga magulang pa yung kumbaga nambubugaw dun sa mga anak para lang kumita ng pera at ginagamit yung mga bata. Ang mga bata po dapat nagpapakabata yan, nag-aaral at hindi po ginagamit sa anumang material kung saan sila po ay naabuso. Well, sa ilalim po nitong nabanggit na executive order, ha, tungkulin po ng P O C P na i-monitor at tiyaking na ipatutupad po ang mga programa at polisiya ng gobyerno. Maliban po dito ay pinatututukan din po ng nasabing executive order ang kapakanan po ng mga bata, ang anti-O S A E C, ang anti-child human trafficking matters, at anti-child sexual abuse or exploitation materials. Pamumunuan po ang P O C P ng Presidential Advisor for Child Protection at pangangasiwaan po ng Special Assistant to the President. So with this E O, nakikita natin na seryoso po ang gobyernong ito para labanan po itong problemang aming nabanggit patungkol nga po sa child exploitation and abuse.
Samantala mga kababayan, sa iba pa pong paksa, no, mariing kinundina ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior yung nangyaring air incident sa bahagi po ng Bajo de Masinloc kung saan nagpakawala ng drop flare yung multi-role aircraft sa rutang dinaraanan ng Philippine Air Force na nagsasagawa ng routinary maritime patrol sa teritoryo ng bansa. Nakikiisa po yung ating Pangulo sa matatapang na personnel ng P A F. Sinabi rin ng ating Pangulo na ang aksyon ng People's Liberation Army, Air Force, ay unjustified, illegal at reckless, lalo't lumilipad ito sa sovereign airspace ng ating bansa.
Giit po ng ating Pangulo na ngayong kumalma na po sa karagatan, ay eto na naman po ang bansang China at nagsasagawa ng mga delikadong aksyon sa airspace. Binigyang diin po ng ating Pangulo na mananatili pong committed ang Pilipinas para sa isang diplomasya at mapayapang paraan para po sa pagresolba sa anumang hindi po pagkakaintindihan. At nanawagan din po ang ating Pangulo sa China na maging responsable po sa kanilang aksyon sa dagat man o sa himpapawid. Hangad natin ang uh, stability and safety, mapadagat man yan o himpapawid. At sabi nga tayong uh, bansang Pilipinas, committed tayo dun sa mapayapang paraan para maresolba ang hindi, kung anumang hindi pagkakaintindihan.
Alright, yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lamang sa Mister President on the Go.